Isa sa mga kakanin ng Pinoy ay ang tinatawag nila na suman. Ang suman ay gawa sa malagkit tapos inilaga na may gata ng niyog. So pagkatapos lumambot yun or napakuluan na, ibabalot yun sa dahon ng saging at saka tatalian ng ganyan at saka ilalaga ulit. So depende sa mga gumagawa kung lalagyan na nila ito ng asukal pampalasa or hindi, at meron silang asukal na tutunawin or yung maskubado at saka yun yung ibubudbud doon sa kakakainin. So yan ay 25 pesos isang tali. So dalawa ng piraso na yan, magkayakap sila. So isang piraso lang yung binili namin kasi kakatapos lang namin kumain nung time na yan. Tapos si nanay ay binigyan din kami nung kanyang pangbudbod or yung pampalasa niya. Yun yung maskubado na tinunaw or asukal na kulay brown at saka tinunaw, saka yun, naging liquid na yun. So yun yung binigay din sa amin. Tapos bumili din kami ng isang klase ng suman dyan sa may katabi niya. So 25 pesos din, tatlong piraso. Ayan, kaya dalawang balot yan kasi magkabukod yun. So yan naman ay suman galing sa Quezon. So yan ay tatlong piraso at yan ay may lasa na matamis na yan.